<laughs> Diyan si Hinyo ka? Baka bulok din utusan. Parang ako na. Ito. Oo, kasi araw-araw siya magsugsog dun sa <laughs> dilit hanggang puti kulay.
Diyan lalo ako nabalita na. Dito ako lalo mababa.
Makakarating. Alam mo?
Hoy, huwag kayo mandamay! Ang pati yung uso. Ya! Naluloko kayo diyan, nagdadamay pa kayo ah.
Ay, pinaglagyan ng biskuit na yan ni Balinay.
Hindi, yan na basurahan. Yan, basurahan yan. Huwag yun, inuman yan tubig, malinis yun. Yan na lang, kay basurahan yan. Ang matandang pabyade, nagkasakit daw siya. Kaya walang Pumunta ka muna daw, masakit ang...
Galing na, lalagyan na ng tubig.
Ayun, nakatabi.
Para din siyang siya nagpapo.
Ha?
Susugangan.
Ayos na yan, oh. Napatigil.
Kaya, sa linggo na uli.
Ah, nakausap mo na.
Hindi pa sila nagpakita eh. <laughs>
Nako, di tayo makapagkuha na yan. Election eh.
Hayaan mo sila.
Ayos ah. Ganda ra oh. Oh. Ayos ah. 7-7 yan. <laughs> Oh, magpalit na ng damit. Oh, ganda, di ba? Oh, 7-7 ah. Hindi ka na mukhang mumu. Oh. Ang matandang nag-i-NRT. Ganda na ng gupit ng matanda, oh. Oh? Oh, sino gupit sa'yo?
Kinukunan mo ko.
<laughs> Ganda na ng gupit mo, ah. Sino nagupit niyan? Ah. Ayos ka, may pagupit-gupit ka pa. Iba na naman yung mukha mo. Oy. <laughs> Shh. Tingin. <laughs>